So yan mga kabayan, ang kinuha ko na alugbati at ito naman yung talbos ng kamote. Ngayon ay akin ang hihimayin at aking isasama sa sinigang kong isda, nakakamatis at sariwang sariwa. Ito mga kabayan ang benepisyo. Kapag ikaw ay may sariling tanim, basta ka na lamang mangunguhas palibot ng iyong bakuran. At hindi ka na laging pupunta sa bayan at ito sigurado pa na healthy dahil hindi natin ginamitan ng mga chemical o pesticide na mayroong epekto sa ating kalusugan. No chemical residue itong mga ginagawa kong itong sariling tanim. Napakasustansya nito mga kabayan, kita naman ninyo. Yan. Talagang napakalambot ng kanyang mga talbos, sagana sagana sa fiber. Ating kukunin para makuha yung ilalim, ating aalisan ng balat na ganyan mga kabayan. Yan. At narito yung sustansya sa loob, malambot pa yan. Yan. Ganyan ang nag, uh, ano ng alugbati. Ang iba, natapon na lang itong puno. Pag ito yung tang- tanggal ang balat, napakalambot, kita ninyo. Oh. Yung iba ay dahon lamang kinukuha. Ayan mga kabayan, hanggang dito na lamang at naway kayo eh, may natutunan sa binahagi kong ito na magkaroon tayo ng sariling tanim sa ating bakuran.